Yatpu, Yatpu. Whew. Buhay. Hello mga Kawinners. Siyempre, finishing touches na tayo dito sa ating munting pangarap. Humingi na tayo ng rest back sa isa sa pinakamagaling na na-produce ng University of Santo Tomas na interior designer. Walang iba kung hindi yung barkada ko simula nung high school pa kami. Actually, grade school. Until now, from Lourdes School, Mandaluyong, walang iba kung hindi si Chico Angeles. Ito na nga po, si Chico Angeles. Hello, Idol Chico.
Hello, magandang umaga sa inyong lahat.
Yeah. Ayan. Okay, anong oras ba tayo umalis kanina sa Metro Manila?
Ah, umalis tayo ng mga quarter to six.
Pero ang problema, yakpo ka.
Ha?
Puyat ka.
<laughs>
<laughs> Di ba? So, makikita natin, Chico, kung ano yung uh, munting pangarap.
Yes.
Uh, ikaw na bahala sa uh, pag-design.
Yep, yep.
Ayan, samahan nyo kami. Ayan, naglalakad na po kami. Galing kami kay Tito Bubot. So, ikot-ikot muna tayo.
Pero bago ang lahat, magtuturon muna kami.
<laughs> Magbabanana cue ako.
<laughs>
Ikaw, turon. <laughs> O, ayan ha. Natupad pangarap mo.
No.
Turon. <laughs> Ako, banana cue. Yes, sir. Ayos. Last bite ba yan?
Last piece.
<laughs> Last piece.
<laughs>
<laughs> Siguro to, busog ka na, no?
Ikaw wala wala maka-anim na turon.
Wow, anim na rounds. <laughs>
Siyempre, malakas pa yan. <laughs>
Punta muna tayo. Lupa na magkakadikit kay... Ayan. Hanggang doon sa likod, Chico. Doon.
Yung may fence na yun. Yung may fence, oo.
Yeah, almost there. Ayan. Ano ba tawag sa manok na to? Para tong ostrich na ano, haba ng leeg, eh, oh.
Native.
Diba?
Ah, di ba hinahawakan sa likod?
Hindi, ganyan talaga yung ano eh. Hindi, lahat sila, tinan mo yung neck nila.
Hindi, walang balahibo. Ay, yung isang babae hindi, oo.
Y- yan yung lahi eh, oh. Lahi nila yan. Uh, para yata chicken and pabo, di ba?
Parang ostrich. Oo.
Ngayon lang ako nakakita ng manok na cobra.
<laughs> May cobra palang manok.
Haba ng leeg. <laughs> So, kita mo na yung isang pa-letter U na lupa.
Oo.
Ah, uh, ngayon.
May, may cul-de-sac.
Ah, uh, ano ba ibig sabihin nun?
Cul-de-sac. Cul-de-sac yung parang may paikot na nasa dulo ka ng isang dead end tapos pwede kang umikot.
Ah, may natutunan po tayo mga Kawinners. Okay, bago tayo pumunta sa ating ano, munting pangarap, eh ikot muna natin si Idol Chico dito sa Grand Victoria. Ito yung church, Saint Francis of Assisi. Yan yung dinonate ng family ni Mami.
Ah.
Yan.
Chapel. Ay, oh, Grand Victoria, ang laki pala.
Yes, sir. Ito yung Grand Victoria.
Ito yung pinag-away-away.
Ayan. Ito na yung Pinaga Village.
Uh,
Dito.
ito po, sa Grand Victoria tayo. Pakita lang natin kay Chico. Yan, Chico. From, I think, nandyan yung mohon sa poste.
Sa poste. Hanggang sa poste yan, oh, for sure.
Tapos, all the way doon sa bamboo.
Hanggang dun nga, sa bamboo.
So, yan. Di ba? Yan yung soon na i-develop natin, Chico.
Another project.
<laughs> Oh, ito, Chico, papunta na tayo sa ating munting pangarap.
Pangarap.
Oh, ayun si Christian. Salamat sa pagbukas.
Siya mula sa kalsada eh, part of your house.
Ano? Anong nasa isip mo, boss?
Ito kasi parang ang sagwa tignan, di ba? May yero ka dyan, tapos eh, para siyang part of your house.
Okay.
So gagawin natin siya yung treatment.
Pero sa kapitbahay ito, ah.
Pero sa, oh, sa kapitbahay yan. Pero pag dito ka nakatayo sa bahay nyo, parang it's a part of your house.
Okay.
Di ba? Parang bakod mo. So ang gagawin natin, kung ano man yung treatment mo ng perimeter wall natin dyan, meron tayong combination of palochina and uh, palochina, concrete, halaman.
Oh.
Palochina, concrete, halaman. Itutuloy natin yan dito, dire-diretso hanggang doon.
Dito.
Yan. From the gate, paikot dito, dito.
Dito. Aba na.
From the paikot dito, di ba doon?
Okay. From, eh, dito.
O yan, yan. From there, tapos ikot dito, may kanto. Yung sinasabi natin focal point ng garden.
Okay. Okay.
Pasok ka dito.
Okay.
Gate.
Gate.
Tuloy siya dito. Tutuloy natin yan hanggang doon.
So, ano yung magiging parang combination na na iniisip mo dito?
Dito yung palochina, concrete, at saka foliage.
Dito yan sa wall. Ito, ito sa poste. Ano yung sabi mo ilalagay mo dito?
Dito, dito concrete yan, concrete.
Ah.
Tapos ito, magiging combination of palochina and foliage.
Okay.
Tapos dito sa concrete ito, maglalagay tayo ng downlight.
Downlight.
Downlight, downlight, downlight.
Problema to. Puro gastos to. <laughs>
Pero maganda.
Oh, ito, Chico. Bubong na lang kulang. Ito.
Oo.
Ito na sa master's bedroom. Ito na, painted na, Chico. Ayan, pinipaint na. Ayan, si Christian, si Idol, si Dancing King, si Mark. <laughs> Ayan. Ah, di ba?
Sasapol nga ng dance dyan.
Ito yung main door. Chico, alam mo ba itong main door na to? Itong main door. Ah, uh, Nara. Tama, Mang Boy? Lover Boy! Mang Boy! Ito, ito, Chico, Nara. Okay, alam mo ilang years na yan?
Okay. Nasa mga singkwenta?
Yan. Nasa forty-five years na yan.
Wow.
So, just imagine. Still existing. Yan.
Yan yung ba, yan yung pinto dito sa bahay.
Ito yung main door. So, binubuhay ngayon yan ni Mang Boy. Si Mang Boy, ito si Mang Boy, the Bong Navarro, ha? seventy-four years old, Bong Navarro. Ito, Boy.
Tibay at matulis pa rin.
Yan, no, si Mang Boy. Mang Boy, kaya mo buhayin yung ano, yung Nara.
Ah, ayo. Yung.
Maging lively ulit yung kahoy.
Kaya. <laughs>
Ha? Kaya-kaya buhayin yan.
Kaya kaya nariyan.
Yan. Ayos.
Mm.
Ikot tayo sa bedroom one. So, ito na yan. Kinis na. Di ba? Ayos na. Ano suggestion mo dito sa banyo?
Ididiretso na?
Idediretso na natin yung tiles, pero same size, same size, granite pa rin, pero different finish.
So, yung tiles. Sa
Kumbaga, ito kasi glossy eh. Pwede natin dyan yung pangsahig yung matte.
medyo matte. Okay. So, ito yung guest room.
Guest room.
Ito. Sakto lang to. Pwede na to, Chico, di ba? Not, sakto lang. Para ka nasa studio type.
Ano nasa ano?
Loko-loko. Para ka lang nasa studio. Ah, studio.
Mga B and B.
Yan. Aabot ba tayo sa target date natin?
Kayang-kaya yan. Pag three point ko yan.
<laughs>
Puta, easy.
Lover boy, mom boy. <laughs>
Ayan. Sir, Joey, tatapusin ko na ito bukas. Yung bonus namin. Usap, usapan natin pamasahe man lang.
Baka ibang pamasahe yun eh. <laughs>
Pangmasahe yan.
Ayan, nakita.
Pangmasahe o pamasahe?
Lover boy.
Meron dyan.
Pretty boy, mang boy.
Yung barnis, tatapusin ko yun eh.
Yung blue green yan, dumiretso yan gano'n. Pag dito ka sa kalsada, pag tinignan mo yan, parang may mga nakalawit-lawit na puting gano'n, ha. Hindi mo malaman kung pag gano'n ba yan o pag gano'n.
Ah, oo, ito.
Parang yung ganun-ganon. Ano ba yun?
Ah, parang gumaganon-ganon.
<laughs> Mang boy, pag gumanong ganon, patay na.
<laughs>
Paano yan? Ayan na. Pak, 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 pak. Oh, seventy-four years old. Pretty boy.
Yung, alam mo ba yung style ng ano na walang downspout, walang, walang tubong nakaganon-ganon?
Dito?
Diyan yung, di ba, one, two, three, four.
Oo, yeah.
Imbis na magda-downspout, imbis na magda-downspout ka dyan, meron silang ginagawa, nilalagyan lang ng kadenang mataba.
Ano? Mataba, pababa, pababang ganon.
Pababa, pababa. Tapos sa baba may banga.
Sa pinaka-down, sa pinakadulo.
Sa pinaka, para hindi, para hindi bumubulusok na gano'n yung tubig. Para napupuno lang yung banga.
Ah.
Tapos, eventually, pag, pagka nag-overflow na yung banga, it will just slide down to the sapa.
Maganda, maganda. Magastos lang yan.
Well, kung tutuusin mo, dahil mag, dahil, dahil dun sa kadena. Hindi naman, hindi, hindi naman.
Unless maghahanap tayong kadena.